Piniprito ko po muna ang patatas at saka carrots. Magluluto po tayo ng afritada ngayon. Yan. Ito po yung meat na marinade na natin ito. Kasim.
Malinis muna.
Lagay na po natin ito. Ito po yung aking pinray kanina. Kaunting sili. Pakuluan muna natin ng konti. Luto na po ang ating afritada.
Bakit yun maputla din sa camera mo pero mapula naman sa personal? Ayan, luto na po ang ating afritada. Titikman na po natin. Kukuha ko ng konti lang. Lagi namang masarap. Bakit na rin maputla sa camera? Pero maganda ang kulay sa personal. It's because of the cam. Yan. Wala pong stand dito. Tinamad na akong gumamit. Fantastic! <laughs> Harap. Ang lambot ng kasim. Kasi minsan po, siguro bata yung karne ng baboy na nabili namin. Minsan po kasi parang makunat-kunat. Fantastic. Sarap. Bali, ang afritada po ay <clears throat> isa sa pinakapaborito ko nung bata pa po ako. Basta po at ang tatay ay magluluto, talaga pong sa mga putahe niyang niluluto ay ito ang palagi kong kinakain lang. Tsaka yung puchero. Pero hindi ko pa na-try magluto ng puchero. So, yan po. Luto na. Maya-maya po'y kakain na.
Kaya inaral ko po talaga ang tamang timpla ng afritada. Kasi syempre po, maraming nagluluto ng afritada, hindi naman pare-parehas ang lasa niya. Kaya itong sa akin, talagang masasabi kong masarap siya. Parang nabuhay ang tatay ika nga. Kasi yung timpla niya ay kuhang-kuha ko.